Uh, magandang umaga mga idol, ano, at uh, muli kami nagbabalik sa bird hunting, no. Kasakasama ko itong uh, ano pangalan mga idol?
Aris.
Aris, no. Bagong uh, kaibigan mga idol. At isa ding at isa ding hunters, no.
Shout out, shout out.
Shout out.
Shout out kay Gigi Suarez o kay Boss Ede. Shout out sa inyo.
Uh, okay, so kasakasama ko yung uh, binigay ni John Mark Tibo. Ito mga idol, oh. So pangalan nito uh, mga idol si Apache, no? Apache. So first time itong uh, dinala ko mga idol, no? So abang-abang sa aming uh, first sit up ni Apache mga idol. So shout out, so una-unang shout out kay uh, John Mark Tibo. So idol, ito na. Masusubukan na yung alaga mo, ano. So isa pa daw itong under training mga idol. At tayo ang magpapatuloy nito, no? So abang-abang sa first sit up. Let's go. So habang naglalakad kami mga idol, oh, nakita namin itong uh, balahibo ng uh, uh, alimokon mga idol, no. So isa itong lasak mga idol. Ito. Ayan, oh. Ayan. So baka makachamba tayo ng lasak mga idol. Ayan, oh. Ayan. So ito na yung uh, kauna-unang sit up natin kay Apache mga idol, ano.
So habang nag-prepare uh, tayo ng sit up mga idol, dito na tayo magsa-shout out, ano. So shout out kay uh, Brian Bo watching from Jeddah, no. So shout out sa iyo idol. So sa ibang bansa ito nagtatrabaho, ano, at uh, at taga Bicol din siya. So shout out sa iyo idol. My Son Channel Vlog, Herman Aguirre, G C Jimpisao, Alimokon Mix Vlog, Junax Tampos, Limix Vlog, Alimokon Vlog, Richelin Lamera, Batang Bukid Hunter Vlog, Arnel Gipitulan, Thompson Hunter Vlog, Ed The Adventure Channel, Aeron Bulungon, Tonix Alimokon Hunter, Katian Vlog sa Alimokon Hunter, Michelle Mijunas, Ricky Bayron, M B Hunter T V, Anastasio Caber, Christopher Caber, Jaime Ramirez, Elmer Gonzales, Kamukmok Hunter, Kiefer Ahel, Gilani Cuesta.
Pete Darbs T V, Kuya Glyn T V, Mangati I T V, John Kevin Hamito, Bugoy Channel, G C Ruel Abasulo, Raymond Qual Villegas, Bobby Caber, J. Galo, Roy P. Channel, Richard Bacasmo, John Mark Tibo. So sa lahat ng uh, mga silent viewers, no, maraming salamat mga idol, at sa solid supporters, Jerwin Cabaluna at James Gamido. So maraming maraming salamat sa inyo idol. At uh, dito na tayo mga dito na tayo unang mag-set up mga idol.
Ha? Malapit mag isang oras mga idol. So medyo mahiyain pa yung uh, ating undertraining mga idol, no. So hindi yan nakuha yung uh, malakas sumuni mga idol. Magaling sana yung uh, pwede natin gawing katian sana yung kanina mga idol. Galing lang dun sa likod ko mga idol. Pumunta dito, no. So mahuni yung alpas na yun mga idol. So try natin, no, sa pangalawang sit up. So hindi pa masyadong uh, gumagalaw si Apache mga idol. So try natin sa pangalawang sit up. Muntikan na tayo mga idol, ano. Ang laki ng putyukan mga idol, ano. Yan. Ang laki talaga mga idol. Muntikan na tayong pumasok <laughs> dito mga idol. Ito sana ako papasok mga idol. Buti na lang may nakapindot sa atin na mayroong putyukan. Ang laki mga idol, oh. Yan, oh. Ano? Ang laki talaga mga idol. Patay. Wala bago pa siguro ni, no?
Pag na.
Wala may ulo.
Nga duwa pa lang daw naka bulan daw niya.
So nakaisa tayo mga idol. Yan o. So di ko kinuha agad mga idol kahit na umuulan. Kasi nga dun sa taas mga idol, lakas kumampay ng isang alpas mga idol. Di ko lang alam kung ito ba yung malakas kumampay mga idol. Oh. Ito. So ang tagal, no? Tagal at uh, hindi ko makita kung anong ginagalaw ni uh, Apache. So try natin paimburin mga idol. So
Seven minutes. So yun na nga mga idol, at sa pang-apat na sit up ano, di na umuhuni at uh, uh, hindi na dumidiskarte si uh, Apache mga idol. So andun lang yung uh, alpas mga idol sa taas ano. Uh, try natin sa panglimang sit up no, sa panglimang sit up na to mga idol. Kung uhuni pa ba si uh, Apache. Kung hindi, wala na talaga tayong magagawa mga idol at uh, ipagpatuloy ang pagtitrain kay uh, Apache no. Marami pang kulang itong si Apache mga idol. Marami pa siyang kulang. So try natin tong uh, ititrain at ititrain natin. Uh, try natin tong ititrain no. Malalaman natin sa susunod mga idol kung ano yung mga galawan nito. So pauwi na kami mga idol ano. So ito si Apache. Marami pang kulang nito mga idol. At uh, kulang sa padod no. Hut-hut at hut-hut lang sa, sa kanyang sala, uh, pugad mga idol. Wala pa siyang uh, padod. So uh, ititrain natin muna ito mga idol bago isasabak ulit ano. So nakasama ko, kaway. So sa last na shout out at pauwi na tayo.
Shout out! <laughs> Na shout out kay Kuan, kay Barakudha Channel.
<laughs>
Uh,
Si sino pa?
yun lang.
<laughs> So, ang titigas ng mga alpas ito mga idol. <laughs> Iti.
Sabi sana.
<laughs> So hanggang dito na muna ano. At uh, babalikan din natin tong spot na to mga idol. So siguro dadalhin ko si Barakudha, hindi hindi nga si Sibindi sa Sunsun no. So hanggang sa muli. God bless.